Guys, mayong hapon. Sa subong hapon, ako lang di isa sa ila ni darling ko kay naglinakat sila kay may ginbakal sila nga galamito namon sa subong nga tigkalalag. Petsa uno, guys. So kay ako lang man diri isa, may napinsaran ako nga i-share sa inyo guys. Ining si darling ko guys, may mga pila diri ka puno sa lubi sa ila nga balay. Sa ila likod sang balay guys, daw mga tatlo siguro ka puno, isa, dua, tatlo ka puno guys. Nga napagtripan niya ang isa. Gusto ni darling ko guys mangin mananggiti. So ginhimo niya guys, ang isa ka lubi nga nubo-nubo lang siya guys, ginkuhaan niya sang tuba. Gin ano niya tawag sina oh, gin basta basta guys may ginpakabit siya nga way ko kabalo kung gin ano niya, basta may ginpakabit siya nga pasok guys nga dira na ginasulod ang tuba kung makuha na. Ti hambal niya sa akon, ang deal namon guys nga kung makakuha siya sang una nga tuba guys, ang una gid nga mainom kami ni Tiyay. Mapahubog kami sang tuba guys. So ipakita ko sa inyo kung ginano bala ni darling ko. Hmm. Ara guys, so may may duwa ka puno. Aray ko. May duwa ka puno sang lubi diri guys sa ila balay. Sa likod sang ila balay guys. Tapos ariya guys so mga pandan ini. Mga pandan, mga pandan. Tapos ariya guys ho, ang isa hindi gid man siya kataasan, nubo lang siya guys nga lubi. Hinang ako nang pila ni kapaphaman be. Isa, darwa lang kapapha guys. Ngayon ang insakto lang ni darling ko guys nga makuha na rin sa duta. Isa, dalawa, tatlo kapapha guys. Oh. Nubo lang ni siya guys. Ang ginhimo niya guys, gin ginsanggutan niya ini guys. Ah, gusto ko ipakita sa inyo kung ginano ini ni darling ko. Galing kay hindi ko siya permi guys ma makuhaan sang video kung paano siya magkuha sang tup sang ano diri, kung paano siya magbistak may unod na bala. Ara siya guys. So makita niyo guys, may pasok ina siya guys. Chareng! Ara guys oh. Hindi siya galing kitaon, di ba lang. Ara siya guys oh. Kung nakita ninyo guys, oh, ara may pasok. Ah, dito da man, ang pasok niya to da. Ara guys, oh, may pasok siya guys. Oh. Ang buli isang pasok guys. Kay amo ina guys, ang ginasalod niya guys para nga makuha kuno niya ang tuba. Ah, di ba guys, nakita nyo? Di karon sa hapon, bantaon ko ina siya ara guys. Oh, ara na amo nang pasok guys. Bantaon ko naman ina siya guys nga maka magsaka siya di galing kinawa niya patago guys, hindi siya gusto nga videohan ko siya. Sekretuhan ko lang na siya video guys kung magkuha siya sang tuba.
Kay sa matuod lang guys, gintudluan ini siya ni Tiyoy kagapon. Gintudluan gihap kagapon si darling ko kung paano nga mag magtubod sang dako ang tuba guys. Kay nga natingala kami nga pila na ka days ang iya nga pakabit-kabit kag iyang sanggot-sanggot sang sang lubi nga ini guys, wala gihapon sang nagwa. So gini nagkadto diri ang kumpare ni Tiyoy, gintudluan siya kung paano tito nagdako-dako na kuno ang tubod sang tuba sa sa basta sa daw iya na bala guys nga kita kamo nang dinahog sang lubi. Before di siya mamunga guys, ang ginhimo sila ginasanggutan na siya para dira mag dira na kuno guys kaagi ang tuba. So amo na siya guys ang ginhimo ni darling ko, gisanggutan niya na. Pero siguro may ara siguro nga daw dira bala gagwa ang tuba gid nga wala niya guro na na kung baga na abrihan gid. So amo to hinay kaayo ang tubod. Is madugay-dugay guys, ma one week na ahay ang unod sang iya nga pasok guys. Wa gani mag isa ka isa ka tudlo. So lantawon ni namon karon sa hapon kung nagdamo-damo bala. Kay kagapon na siya gintudluan ni nung ni Tiyoy Master ba to ngalan sa tong tao to kung paano ang insakto nga pag nga pag uh, san nga pagsanggot sang lubi para nga magdamo ang pagwa sang tuba. So basi guro karon i-try ko kung bala damo-damo, kung damo-damo gid man guys ipakita ko sa inyo kung paano niya magwa. Di hanggang diri na lang anay guys sa akong video. Thank you so much for watching everyone. Bye bye. Hemwe.